Panalo po ang ating kababayan na si Albert Pagara doon sa Thailand. At muling nagbabalik ang Prince ng Pilipinas. Kaya tunghayan nyo mga idol ang kanyang mga laban doon sa Thailand. Napakagandang laban mga idol. Sana naman ay muling magbabalik ang prinsipe ng Pilipinas mga idol. At muling makakasabak ng isang world title mga idol. Kaya let's go mga idol. Tingnan nyo kung paano tinapos ng ating kababayan na si Albert Prince Pagara. Let's go! Matangkad po dito ang kalaban ni Albert Pagara mga idol. Ayan na, body shot na pala. Natamaan ang isang Thailander mga idol. Kaya tumiklop. Sana na may ano, makakabalik muli ang isang prince ng Pilipinas. Ito po ay superstar noon sa Ala Boxing Stable. Itong si Albert Prince Pagara mga idol. Kaya subaybayan natin muli ang kanyang laban mga idol. At ipapakita natin ang highlights ng kanyang mga lab, yang laban, kanyang laban mga idol. Ayan, napakalakas talaga ni Albert Pagara noon. Kaya uh, alam kong makakabalik muli ang isang prince ng Pilipinas dahil may lakas ito at may talento. Kaya mabuhay ka Albert Pagara. Sana makabalik ka muli. Maraming salamat sa inyong pagpanood, pagpapanood. Salamat.